Yan, so meron tayong nabiling limang banana. Yan, no? Yan. So tingnan natin kung mababawi natin yung puhuna natin. 100, so 20 isa. Yan. Ah, yan, magalingan mo, ah. Wait lang, ano yan, ano yan? Times 1. Magalingan mo, baka manalo tayo ng 10,000 dyan. Ano ka na yan? 1,000 nga 1,000 10 10 100 100 20 100. Ha? 100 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 kasi kasi may igi para makita natin. Buti na lang. Okay. Ay. Okay, 100. Bawi agad ang puhunan. Asan na, asan tinga? Teka, linisin natin. Patingin, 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 patingin. Ay, nalaglag. 100, 100. Hmm. Asan yung 100? One. <laughs> Hindi pala, 1. 100 pa 1,000 pa Visit ka pa asa. Dalawang <laughs> 100 lang pala yun. <laughs> <It's> a... <laughs> Visit ka pa It's... It's a prank! Okay, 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 tuloy, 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 tuloy. Magkano na yan? Times two. Pangalawa na, pangalawa na. Na-prank tayo doon sa una. Ano? 20 tsaka 40? 1,000? 10. 10,000 ba yan? No, Ay, pa. 100 na <laughs> naman, no? Sis <She's> na. Not... <laughs> 200. Wait <laughs> lang, <laughs> wait lang. Ayoko, okay. wala. Sige. 5,000. Wala. 10. Wala pa magkaparehas? 40. So wala. Wala. Dito. Huli mo na itong, ano, huli mo na ito. Ito, ito. Huli mo na yung times. Huli mo na yung times. Okay. Ano ba? Hindi tayo. Kala ko mo huli ito kaya na ko. 10,000. 100, 100 <laughs> oh. Visit naman. 50. Na. <laughs> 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 Uy, 10,000. <laughs> kasi kasi mo nga maigi. 100 na naman, oh. Di mo pala kinis kasi isang zero kanina, eh. Kaya yan 100 na. Puro, puro, puro. 10,000 tsaka 100. Um, Uy, dolo, o. No, Pare-pare yes o. Tatlo puro. Uli mo na yan, uli mo na ngayon. <laughs> okay, ito mo ng 50. Uli ng 50, 50. Wala. Wala. 200. 50. 100. Uy, 20. 20. Yuuu! Fifty! Okay, nabawi na natin yung kalahati. Oops, times. Tingnan natin, times 2 muna para bawin na. Times 3. <laughs> Tubo na tayo ng 50 pesos. Bumawi. Tubo na ng 50 pesos. Bumawi siya. Ingay daddy. Kabila, okay, kabila, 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 kabila. Next, next, next. 100. 100. 100 muna na uli. 500. 100. 10.000. 40. 40. 500. 500. 5.000. 5.000. 5.000. 5.000. 5.000. 5.000. Sige, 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 sige. Umanakas kasi niyo yung bonus. Last na, last, last, last. 1,000. 500 10,000 100 Ano yan? Ilan yan? 10 10, 10 So puro tayo 10,000 20 500. 500. Oh, ano? Wait lang, wait lang. Tingnan, tingnan. 500. 500, 500, saka 10,000. Puro, puro. 500, saka 10,000. 500 na muna, muna. Kahit pag na yung 10,000, alam ko namang... 200. 5, So, nanalo lang tayo ng 150. Ito lang natamaan natin, no oh. Gitna. 50 pesos, oh. Times 3. Pwede na. Papalitan natin mamaya ulit.